Samantala, pangkalahatang ligtas at mapayapa ang naging paggunita ng undas sa buong lalawigan ng Isabela ngayong taon. Ipinagmamalaki ng Isabela Cops sa pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Lee Allen Bauding na naging epektibo ang ginawang pagbabantay ng kapulisan upang mapanatili ang seguridad at kaayusan hindi lamang sa mga sementeryo kundi pati na rin sa mga simbahan, terminals, mga lansangan at sa lahat ng pampublikong lugar sa buong lalawigan. Ayon kay Police Director Police Colonel Lee Allen Bauding, ang tagumpay na ito ay naging posible hindi lamang dahil sa pagsisikap ng kapulisan, kundi pati rin ng iba pang ahensya kabilang ng hanay ng BFP, Public Order and Safety Division Office, Local Disaster Risk Reduction and Management Council, volunteer groups at iba pang civic organizations. Bagamat dumagsa ang mga tao, ikinagagalak ng PNP Isabela na walang naitalang malaking insidente ng krimen sa buong probinsya sa panahon ng paggunita ng undas. Samantala, magpapatuloy ang pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa buong lalawigan, kaya naman hinikayat nila ang publiko na ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa mga otoridad upang labanan ang anumang uri ng kriminalidad.